So, hello guys! Ayan, welcome back again to my YouTube channel. So, for this video, tuturuan ko kayo paano nga ba mag-lock ng mga apps na important, syempre, di ba? So, unang step, punta kayo ng setting. So, hindi na tayo gagamit ng any apps. So, pag nasa setting ka, click mo si password and security. Then, after that, click mo yung privacy password. Dito, pipili kayo ng select password type. So, meron tayong numeric, pattern, alphanumeric. So, for example, ito tayo, alphanumeric. So, dito magki-create tayo ng password. So, kapag nakapag-create ka ng password dyan, kiklik mo lang yun, confirm, confirm. Then, dito, ilalagay mo ulit yung password mo. Then, pag nalagay mo ulit yung password mo, click mo yung confirm. Verify new password yan, ah. Then, dito, security question. So, click nyo lang yan. So, dito may mga categories naman kung anong gusto nyo, kung former teacher's name, mother, father, name of high school, favorite restaurant. Pwede kayong maglagay ng any. For example, ito. Um, my name na lang. So, then, i-click nyo lang yung confirm. Then, syempre, ilalagay ko yung pangalan natin. Ayan, pangalan ko, syempre. Then, after that, uh, click nyo tong check. Ito, pinaka-confirmation lang. Then, nandito na tayo sa you might be looking for. So, i-click nyo yung app lock. So, ayan, may mga pagpipilian naman kayo. Kasi, ang ano natin is yung app lock. So, i-click nyo lang tong app lock. Then, dito, pag nandito na kayo, i-click nyo lang to, i-on nyo lang app lock. Use the privacy password to access lock apps. So, ayan, i-click nyo lang yan para mag-lock tayo ng apps. Then, dito, nandito na yung mga apps natin. So, for example, yung Facebook. So, tingnan nyo, ito yung Facebook ko. So, makikita nyo is naka-open, diba? Then, back ulit tayo. Balik ulit tayo sa setting. Dito, kita nyo yung Facebook ko is naka-open, diba? Ngayon, ilalak natin. Para malak siya, click nyo lang to. Ito. So, for example lang to, ayan. So, ayan. Pag naka-green, nakalock siya. Pag ito, nakaganyan, close siya. Ayan. Il- nakalock na yan. So, for example, ayan. So, dito, hindi nyo makikita. Hindi nyo siya ma-open kasi nga may privacy password siya. So, ilalagyan nyo ng privacy password yung mga important na apps. Siyempre, like, So, yun na nga, paalala ko lang sa inyo, huwag nyo kakalimutan yung password nyo kasi once na makalimutan nyo, hindi nyo ma-open yung mga like important na apps dito, diba? So, hindi nyo na kailangan mag-download ng any apps. So, ayun, punta lang kayo ng setting and sundan lang yung step by step. So, sana may natutunan kayo sa aking panibagong tutorial. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para update ka sa next kong video. Peace out!